Alright mga kaibigan, for this video, welcome to my vlog. So mga kaibigan, nandito po ako sa bahay. Ngayong araw na ito mga kaibigan ay babiyahe ako ngayon mga kaibigan. So tara mga kaibigan, samahan ko na sa aking vlog. So ayan po, palabas na ako mga kaibigan. Po. Ah, mga kaibigan, makulimlim ng panahon mga kaibigan, oh. Ayan po. So ngayon mga kaibigan ay andito na po ako sa aking tricycle. So ngayon mga kaibigan, mabiyaya ako ngayon araw to. Ngayon mga kaibigan, ah, andito pa ako sa biyahe. Ah, araw po ng Sabado, so marami naglabasan ng mga truck. Kaya ganito ang traffic mga kaibigan. Bumper to bumper mga kaibigan. Ayan po. Aming biyahe, sobrang traffic ang aking biyahe mga kaibigan. Ayun. Mga kaibigan, meron palang tumaob dito na truck. Kaya pala sobrang traffic mga kaibigan. Oh. Ayan, oh. Daming karga pa. Tumaob ba yung truck mga kaibigan? So, makita na sa aking video mga kaibigan, oh. Ayan. Mga kaibigan, oh. Tumaob na truck mga kaibigan. Ah. Ayan po, oh. Mga kaibigan, tumaob na truck. Tumaob ang truck mga kaibigan. Kaya pala matraffic mga kaibigan. So yung mga kaibigan, ito yung tumaob na truck po mga kaibigan dito sa N L E X po. N L E X po yan papuntang ano, sa Ugong, Valenzuela. Yan po yung truck po mga kaibigan. Oh. Sobrang traffic na rito po, papuntang Mindanao Avenue. Ayan po. Ayan po yung truck na tumaob. Ayan po. Ayan po. May mga traffic enforcer na rin po mga kaibigan. Ayan. Ayan yung truck. Mga kaibigan, nandito na ako sa terminal po mga kaibigan. Traffic pa rin mga kaibigan, oh. Kahapon na ata tong traffic mga kaibigan. Ayan, oh. Ayan, traffic.
Mga kaibigan, oh. Walang traffic. Yung ilalim mga kaibigan, oh. Yan. Traffic dito sa C five. Sa amin yung mga kaibigan, ano po, oh. Traffic mga kaibigan. So, tuloy pa rin ang aking biyahe. Ayan po mga kaibigan. So, ayun mga kaibigan, andito pa ako sa biyahe. So, tuloy pa rin ang biyahe mga kaibigan. Sobrang traffic mga kaibigan. Ayun ang umaga pa tong traffic mga, mga kaibigan. Hanggang ngayon, traffic pa rin. Ito mga traffic mga kaibigan, no? Traffic mga kaibigan. Traffic, sobra mga kaibigan. Kahapon na to mga kaibigan, no? Malalaking truck. Yan, bumper to bumper mga kaibigan. Sobra. So ayun mga kaibigan, nandito pa ako sa aming ano, terminal. Ano po, sino po? Ayun o. Si Madam. Ingat pa kayo. Bye-bye. Ingat pa kaibigan. Ayun mga kaibigan, ah, last trip na rin ito mga kaibigan. Pauwi na rin ako dahil gabi na ako mga kaibigan. Overtime ako dahil wala pang kita. Ang hirap ang biyahe mga kaibigan. No traffic. Maghapon. Ayan, mga traffic pa mga kaibigan. Kaya kaibigan. Kaibigan, kamusta?
Okay lang, kahit traffic, maghapon.
<laughs> Gapon nga eh. Ayan, pila namin kaibigan. Kung pila oh, tatatlo lang ang tricycle lang oh. Isa. Dua, tatlo. Ayan lang po kaibigan oh. So ayun mga kaibigan, dito ako sa parking area na po mga kaibigan. Kararating ko lang po galing biyahe mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, salamat naman kay Lord dahil ligtas ako ngayon na araw ito at walang accident mga kaibigan. So ngayon po, pasok na ako sa aming bahay na mga kaibigan. Ulam na po. Lucky Me Chicken mga kaibigan. So aking hapunan mga kaibigan. Tiyaga na lang sa aking ulam. Lucky Me mga kaibigan. So ayan, papasok na ako mga kaibigan.
Ayan po ang aking mga kaibigan. Tapo, ayun, bukas po mga kaibigan, walang tao. Ayan po. Okay, walang tao mga kaibigan. Ito lang ang aking pintuan ng bahay ko. So ngayon mga kaibigan, dito lang po ang content. So maraming salamat sa inyong inyong suporta and God bless to all. Bye-bye!